Umabot na sa one hundred one ang naitatalang aftershocks mula nang yanigin ng magnitude six point eight na lindol ang Sarangani, Davao Occidental noong Biyernes, November seventeen. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, magnitude four point three ang pinakamalakas na aftershock na kanilang nai-record.
As of four A M uh, kanina, uh, nakapagtala na po kami ng one hundred one aftershocks and uh, lima lang dito ang naramdaman ng mga tao. So yung pinakamataas na aftershock is mag four point three.
Okay.
Pinawi naman ng opisyal ang pangamba sa posibleng paggalaw pa ng ibang fault line dulot ng malakas na lindol.
Ah, posible din bang ah, paggalaw doon sa iba pang mga ano to? Ah, fault?
Ah, uh, wala naman, hindi ito katulad nung nasa nung October twenty nineteen kasi doon inland faults tapos magkatabi-tabi. Ito naman is uh, uh, trench ang gumalaw nung um, November seventeen.
Mhm.
Yung uh, October twenty nineteen, um, may tinatawag tayong stress transfer. So yung uh, energy na nirelease by an active fault was transferred to a nearby active fault. Uh, magkatabi-tabi yung mga faults doon.
Ah, okay.
Kaya sunod-sunod yung mga uh, lindol natin.
Ay, naku, salamat.
Pero dito naman, uh, it's a trench. So, uh, unless na may uh, uh, magkakalapit na fault dito sa trench, pero uh, uh, mukhang hindi naman kasi malalim naman yung source ng lindol natin, kaya uh, mukhang uh, hindi magkakaroon to ng stress transfer.
Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, posible pang umabot ng ilang araw o linggo ang aftershocks, pero habang tumatagal naman daw ay humihina ito. Samantala sa Disaster Info Bulletin ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, siyam nang naiulat na nasawi sa lindol habang labing limang sugatan. Ang datos for validation daw ng ahensya. Higit walong daan at dalawampung kabahayan naman ang napinsala ng pagyanig. Ang Department of Social Welfare and Development naman namahagi na ng six thousand five hundred food packs para sa mga kababayan nating naapektuhan ng lindol sa Mindanao. At yan ang M B C Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
M B C Network News.